Saan ka lulugar, Pilipinas? Hindi ka ganun kalakas. Inaapi ang iyong mga anak. Hayaan mo na lang ba? Inaagawan ka na ng karapatan. Anak mo, tinatanggalan ng kabuhayan. Ang mga buwayang dayuhan. Ang mga anak, gustong lumaban, pero walang kakayahan. Sa isang iglap, kaya nila tayong pulbusin ng laban ng mga armas natin. May pangako ang bansang kaalyado na tutulungan ka. Ngunit tutulungan ka nga ba talaga? O gagamitin ka lang nila? Ang mahal kong bansang Pilipinas, marami ng dusang naranasan. Hanggang ngayon, hindi ka pa rin tinatantanan ng pagdurusa. Kawawa akong bansang Pilipinas.